Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masaselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga batang manonood at tagapakinig. Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Tintin. 27 years old, from Makati City. 5 years na kaming live-in ng boyfriend ko, mga idol. At wala pa rin kaming planong magpakasal. Goods naman kami sa pamilya niya at siya rin sa pamilya ko. Kaya wala kaming naging problema sa pagsasama namin sa iisang bubong. Sa totoo nga lang, gusto na ng boyfriend ko na magkaanak kami, mga idol. Pero for some reason, nahihirapan talaga kaming bumuo ng anak. Kaya heto, nagpapakabisi na lang kami sa kanya-kanya naming trabaho, mga idol. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito po si Tintin. And I thank you.
Huling hirit.
Eh, mamaya ka na pumasok, mahal.
Eh, malilate ako eh.
Eh, maaga pa naman, oh. Tingnan mo, oh, ang aga pa naman. Mamaya na.
Eh, baka matraffic ako.
Mamaya na. Eh, yakapin mo muna ako, dali. At saka malamig pa yung madaling araw.
Ito naman, oh.
Eh, mamimiss kita eh.
<laughs> Isang gabi lang naman ako mawawala. Eh, di ba incentive to dun sa kumpanya?
Eh, pwede ka naman siguro magpa-late kaya mamaya-maya na lang ng konti.
Ano pa naman, baka mamaya hindi ako makabangon nito.
Eh, oh, sige, sige na, sige na, sige na.
<laughs>
Baka malate ka pa.
Sige na. O, basta, ingat ka dito ha.
Ikaw mag-iingat doon ha. At saka from time to time, eh, update mo na lang ako ha.
Opo. Basta kumain ka sa tamang oras ha. Minsan pa naman, pagka nag-computer ka na, hindi ka na umaalis sa harapan ng computer mo.
Oh, sige na, mag-asikaso ko na at iidlip pa ako.
<laughs> Sige. Love you.
We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more.
Naku, buti na lang nasama tayo sa pa-outing ng ating company.
Kaya nga eh. Buti kasi nakakota tayo, Mare.
Correct. Ginalingan ng bonggang-bongga.
<laughs> Ganun talaga pagka nagsisipag ka, may reward. Sarap naman.
Excuse me, guys.
Ay, sino to?
Ay, teka. Sino yun? Ako pala si James, chef po ng restaurant na inyong kinakainan ngayon. Gusto ko lamang po magpasalamat sa lahat na ito yung po napili ninyong restaurant para sa inyong outing at isa sa mga venue po na inyong mapupuntahan.
Ay. Ah.
Maraming salamat po.
Ay, wow.
Ay, grabe, ang gwapo niya.
<laughs> Kailangan niya ng palakpak, Mare. Grabe naman yung chef dito.
Oo nga, tingnan mo, ang ganda ng kutis niya, B.
Ay, saka tignan mo, oh, chef siya, pero grabe yung katawan. Ang ganda. Ang laki ng muscle niya, Mare.
Oy, oy, oy. Teka, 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 teka lang.
Huy! <laughs> Oh, bakit ba?
Para mas kinikilig ka pa kaysa sa akin, hoy.
Eh, syempre, ang gwapo eh. Minsan lang ako makikita ng ganyang kagwapo, tas chef pa.
Oy, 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 teka, teka, Tintin, remember.
Sarap niyan. Oh, ano ba?
May boyfriend ka na, no? Akin na lang yan kasi ako single.
Bakit? Pag may boyfriend ka ba, hindi ka na pwedeng magkagusto sa mga ganyang kagwapo?
Oo naman. Ito na naman ito, bunganga mo, ha.
Bakit? Ba't bawal?
Naku, magagalit yun pag nalaman niya ni Anton. Sige ka.
Eh, nagwapuhan lang naman ako eh.
Akin na lang, huwag mo nang iagaw.
<laughs>
Ah, napakaganda ng kiss niya.
O, diba?
Kiss lips.
O, teka lang, excuse me lang ha.
Ah.
Magsi-CR ako. Tatanungin ko lang yung pangalan niya.
Hoy!
<laughs> Sige na, dali lang.
Ito talaga lang din ito, ah. Ay, naku, ah. Nakakapagod ang araw na ito, ah. Daming activities, no?
Kaya nga, grabe naman tong team building na to.
Ay.
Kapagod din ha. Kala ko ba incentive to, pero sobrang pagudan.
Ah.
<laughs>
Naku, oh, siya, matutulog na ako at saka pagod na pagod yung katawan ko, ah.
Ah, o sige, may gagawin pa ako eh. <laughs>
Ay, naku, ah, sige.
Oh, good night.
Good night.
Ay, nako. James pala pangalan niya. Hanapin ko yung pangalan niya dito sa social media. Ay, gwapo. Teka, ito pa yun? Ito pa yung James na yun? Parang hindi eh. Ah, teka. Ay, ito ata. Ay, ito!
Grabe. Ang gwapo niya sa profile picture niya.
Ay, matulog ka na. Ang ingay-ingay daw makatulog. Ano bang ginagawa mo?
<laughs> Hindi, may ay, ano ba?
Teka! Sino yan?
Huwag ka maingay.
Bakit in-stalk mo yung IG ni Chef James?
<laughs> Ang gwapo, diba? Dami account lang yung gagamitin ko, tas ime-message ko siya.
Uy, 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 Tintin ha.
<laughs>
Pinapaalalahanan kita, matulog ka na. Tsaka baka malaman pa ni Anton, yari ka.
Oo na. O sige na, matulog ka na. Message ko to. Yes! Hindi na mawala sa isip ko ang chef na nakilala ko sa restaurant, mga idol. Kaya nga nung makita ko yung Facebook niya, araw-araw na akong nagme-message sa kanya gamit yung dummy account ko. Luckily, nagre-reply naman siya sa mga messages ko. Akala ko nga mawawala agad yung feelings ko sa kanya eh. Pero sa tuwing nakakausap ko siya, lalo akong nai-inlove sa kanya, mga idol. Lagi na kaming nagpapadala ng mga pictures sa isa't isa. Pero hindi ko pinapakita yung mukha ko sa kanya, ah. Kundi yung maseselang parte lang ng katawan ko, mga idol. At ganun din yung ginagawa niya. Sa ngayon, walang ka-idea-idea yung boyfriend ko sa mga pinaggagawa kong ito. At sa totoo lang natatakot ako na malaman niya. Dahil ayoko rin masira yung relasyon naming dalawa.
Oh, Han, matutulog na ako, ha.
Oh, sige. Tulog ka na muna. May gagawin pa kasi ako eh.
Oh, medyo masama rin ang pakiramdam ko, eh. Kaya oo, ano, dito lang muna ako sa sopa baka kasi mahawa ka.
Oo, ganun ba? Oh, sigurado ka? Eh di, hindi ka makakatulog na maayos dito.
Sige.
Doon ka na sa kama. Umakyat ka na sa taas. Susunod na lang ako, ha?
Oh, sige, oh, sige.
Good night.
Good night, love.
Ay, sa wakas. Ay, ayan na. Nag-text na si James. <laughs> Ay, inaaya niya akong makipagtawagan. Teka lang, tatawag na ako sa kanya.
Ito na.
Oh, bakit ang tagal mo naman sagutin yung tawag ko?
Ah, pasensya ka na. Inintay ko pa rin kasi yung boyfriend ko na makaakyat ng kwarto eh.
Ah, kaya pala eh. Alam mo, kanina ko pa tinitingnan yung mga litrato pinadala mo sa akin. Ganda pala ng katawan mo. Ang ganda pala ng hubog ng katawan mo.
<laughs> Ano ka ba? Siyempre, inaalagaan ko yung sarili ko. Ikaw nga din eh.
Ah,
Grabe oh, ang laki-laki ng braso mo.
nagustuhan mo ba? Gusto mong padala ko mamaya?
Oo naman.
Ah, wala.
Gustong-gusto ko yung mga ganong picture saka mas gusto ko yung isisend mo sa akin, yung...
Nasa tub ako.
Ah!
Eh, nasa bathtub. Gusto mo?
Oo.
Yung habang nagsashower ako, papadala ko sa'yo, ha?
Oo.
Gusto mo ba yan?
Pwede bang mag-video tayo pero walang mukha?
Ah, okay lang.
<laughs>
Walang problema.
Ano bang gusto mong pang makita sa katawan ko?
Ako yung lahat. Pero huwag muna ngayon. Ako, i-reserve mo yan pag nagkita tayong dalawa.
Ha?
Ha?
Magkikita na ba tayong dalawa?
Oo. Doon na kitang makita sa personal. Gusto mo ba yan?
Oo naman. Para <laughs> magagawa talaga natin ng personal yung mga ginagawa natin dito sa telepono.
Pero for now, eto muna yung papadala ko sa'yo. Tingnan mo.
Grabe. Galit na to ah. <laughs>
Ano? Hoy, salbahe ka. Ito na mga pinagagawa ninyo ni James. Hoy, ano ba? Hindi ka ba nakikinig sa akin? Ilang paalala pa ba ang sasabihin ko sa'yo, Tintin, ha?
Ano ka ba? Eh, ano ba naman yung ginagawa namin ni James? Hindi naman ano yun eh.
Anong hindi? Hoy, makasalanan itong ginagawa ninyo. Pagtataksil na to kay Anton.
Hindi naman to malalaman ni Anton kung sasabihin mo, di ba? Kaya ako nga sinasabi sa'yo eh. Kasi hindi na ako mapakali, Mare. Parang mahal ko na to si James eh. Iba na yung feeling ko sa kanya.
Eh, Diyos ko po.
Alam mo, pagka ginagawa namin yun, ang sarap-sarap ng pakiramdam ko, Mare.
Ay, nako. Kung yan ang na, bahala ka. Sinasabi ko sa iyo, ha, walang sekreto hindi nabubunyag. Pag yan nalaman ni Anton, yari ka talaga.
Pero ito nga, Mare. Alam mo, base sa mga pananaliksik ko sa Facebook niya, syempre iniistokan ko na siya eh. Nakita ko, Mare, may asawa siya saka may anak.
Ay, OMG! O, tingnan mo, may asawa pa pala yung tao na yan. Bakit mo pa pagsiksiksikan yung sarili mo dyan?
Eh, alam mo ba, natakot ako kasi minessage ako nung asawa niya.
Tintin, mag-isip-isip ka.
Eh, dami account yung ginagamit ko, 'di ba? Eh, in-upload ko kasi doon yung picture niya eh. So, bakit ko daw ina-upload yung picture niya? Kilala ko daw ba yung lalaki? Eh, sa sobrang takot ko, blinock ko na lang.
O, di ba? Naku, mag-isip ka. Ako, mag-ingat ka, ha? Baka kasi ano pa mangyari at gawin ng asawa niya sa'yo. Sige ka.
Basta wag kong sasabihin to kay Anton, ah.
Naku, magbago ka na.
Wala na. Wala na kami ng asawa ko. Ikaw lang yung kinakasama ko ngayon. Huwag kang maniwala doon. At saka kung may mag-chat man sa'yo, huwag kang maniwala. Ako ang paniwalaan mo.
Eh, bakit di mo naman sinabi sa akin na meron ka na palang asawa?
Matagal na kaming hiwalay. Bakit ko pa sasabihin? At saka wala naman siyang karapatan kung anong gusto kong gawin sa buhay.
Eh, totoo.
Oo, meron kaming anak. At susustento na lang ako sa kanya. Pero yung totoo, eh, hindi na kami nagsasama.
Eh,
Maniwala ka sa akin.
totoo ba yung sinasabi mo?
Oo, totoo yun.
Eh, James, mahal na kasi kita eh. Gusto na kita talaga eh.
Eh, yun naman pala eh. Mahal na rin kita. Huwag kang mag-alala. Akong bahala.
Natatakot ako, James.
Huwag kang matakot. Akong bahala. Dito lang ako.
<laughs> James. Ay, sige na, babay na.
Sino yan? May kausap ka ba?
Ah, ay, wala. Hindi, si Esmeralda.
Pero parang hindi ka mapakali.
<laughs>
Tin, tapatin mo nga ako. Kasi napansin ko kasi sa'yo sa mga nakalipas na araw eh. Parang iba na yung kinikilos mo. At saka ayoko naman pakialaman yung cellphone mo dahil inaya lang kita dahil may tiwala ako sa'yo eh. Pero parang lagi ka na lang may kausap. Parang hindi normal to. Hindi mo yung ginagawa dati.
<laughs>
Tin, tapatin mo nga ako. May iba ka ba? May iba ka na ba? Ha?
Sorry, Anton. Meron na akong mahal na iba.
Ano?
Inihahandog ng iFM Manila ang kapanapanabik na mga istorya sa iFM Live Drama.
Bakit? Bakit? Ano ba pagkukulang ko?
Wala. Sorry. Hindi ko naman inaasahan na may makikilala ako na ganun eh. Pero mahal na mahal kita. Eh, ayoko masira yung relasyon natin. Gusto ko maayos pa din tayong dalawa. Hayaan mo. Hayaan mo. Isipin ko kung ano ba dapat kong gawin. Huling-huli na ako ni Anton. Nakausap ko si James, mga idol. Galit na galit siya sa akin. To the point na muntik na rin niya ako masaktan. Magmula nung araw na yon, umalis din si Anton sa apartment na tinutuluyan namin. At umuwi siya sa kanila, mga idol. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ba ako hihingi ng tawad sa boyfriend ko dahil alam ko nagkamali ako sa kanya eh. Pero sa kabilang banda, hindi ko pa rin maiwan si James dahil napamahal na ako sa kanya.
Oh, kung ganun pala nangyari, eh di wala na pala akong problema. Malaya na pala tayo.
Pero James, ayoko pa rin sanang mawala sa buhay ko si Anton eh.
Tintin naman. Eh, ilang buwan na tayo nagkakaganito. Gusto ko naman na malaya na tayo. Gusto ko malaya na yung ginagawa natin. Hindi na tayo nagtatago. At saka piliin mo na ako. Wala na kayo. Nahuli ka na ni Anton eh. Wala na siya. Wala na siya sa radar mo ngayon.
Wala naman din kasing sinabi si Anton na maghiwalay na kami. Kumbaga, parang cool off lang kami, ganun. Parang kailangan niya lang ng space dahil nalaman niya na may iba ko.
Eh gano'n na nga. Eh walayan mo na siya. Tayo na magsama. Mahal mo naman ako, di ba?
Mahal kita.
O yun naman pala eh. Dapat hindi mo na kailangan na kumbinsin pa ang sarili mo. Iwanan mo na si Anton. Magsama na tayo. Please.
Pasensya ka na, James. Bigyan mo muna ako ng panahon. Mahal kita eh. Pero hindi ko rin kayang iwan si Anton eh. Sorry.
Can you read my mind? Do you know what it is you do to me?
Don't know who you are. Just a friend from another star. Here I am, like a kid out of school, holding hands with a